Malakas ang views ni Ed sa K-BOYS ON MISSION. Oo nga eh, kaya ano rin, malaking tulong din talaga. Si Jomar, bibigyan ko din siya ng K-BOYS ON MISSION, si Papa Joms. Hindi ko lang nabibigyan ng schedule eh. Pero dati naman ay nag-K-BOYS ON MISSION si Papa Joms. MLS so cute Kalingap Rab, may stress reliever. <laughs> Salamat po, salamat po. Kalingap Rab, may tanong, may yung BTS ng K-Boys after 12 hours, pwede na ba silang mag-upload? Actually, hindi po 12 hours, 24 hours po yan bago sila mag-upload. Okay po. 24 hours. Huwag mong tanggalin si Ed sa K-BOYS ON MISSION. <laughs> Oo, di ko tatanggalin si Eds. Galing mag-drive ni Carlo. Oo, ang galing. Fast learner si Carla. Uy, may nagpalipad. Jason Albasan, thank you po, boss. <laughs> Ayan. And mamaya daw, panoorin nyo si Kuya Jason Albasan sa live reaction nila sa Jomcar. So, yung mga reactors natin, punta po kayo. Yung mga di pa nakakapunta, invited po kayo dyan. Siyempre, may award din tayo sa mga reactors. Bawat K-Boys at ibang Kalingap Angels pwede rin magdala ng food. So yun, magdala po tayo ng pagkain kung kaya natin magdala. Kahit ano po. Kahit kakanin, malaking ano po yan. Para naman na, ano, marami tayong pagkain. <laughs> Dapat mag-donate lahat ng Kalingap partner <laughs> para may ambag sila. Okay lang po yun kahit pagkain lang. Kasi ako na nagbayad sa venue, ako na rin nagbayad sa coordinator. Yan, coordinator. At pagkain. Binayaran ko na po. Kaso di ko alam, sigurado baka maraming pupunta niyan. Kaya yun nga, sana may magdala pang iba. O kaya magpakatay si Papa ng baboy, pandagdag. Kung isasama si Arjun, ay di lahat ng beneficiary pwede na isama. Di naman Kalingap Angel si Arjun. Hindi po, pwede pong isama. Sabi ko nga, kung may beneficiary tayo, isa, dalawa, pwede tayong magsama. Kasi beneficiary ng Kalingap partner is Kalingap na rin po yan.
Okay. O nga pala mga kalingap, salamat po pala. Ang daming nanood sa FB nung kay Francine. Ayan, no. Ito mga kalingap. Ayan guys. 7 million na. 7 million na po sa FB. Ano? 7 million na po sa FB. Grabe. Salamat po. Pero ang revenue, wala tayong aasahan sa FB. <laughs> Sana nga sa YouTube na lang nag-viral. Ay nako. Sa YouTube, ilan ba ang views niya sa YouTube? 457. Okay na rin, 457. Sana mag 500 pa. Ang ganda ng venue, Direk Rab, upload ko bukas. Upload mo na ngayon after nito para tingnan na nila. <laughs> Okay. Kuya Rab, please check Ashley. O sige po. Paki-voice on mission po natin kung kumusta na ba siya. Carly Part 2. Ayan, abangan niyo po yan. Ako pa rin po ang mag-ano niyan kasi nagsisimula pa lang po yan. Saka si tawag dyan. Yun, si Julie Ann, wala pang bahay yan, no? Wala pa yung masyadong natatanggap. Kaya ako pa rin po ang hahawak niyan. Ganon din sa Rachel. Wala pa yan bahay si ano. Yung mga wala pa, ako pa po ang hahawak. Pero yung mga may bahay na and allowance na allowance, allowance na lang, pwede na po yan ng ano. Pwede na po ang si Direk Ian. <laughs> Pero ang Edsy at Jomcar, ako pa rin po ang hahawak yan <laughs> kasi masyadong maraming nanonood sa kanila. 'Di ba? Yan. Danjoy, isa pa Danjoy. Kasi mas maraming nanonood, mas makakatulong sila sa ibang beneficiaries. 'Di ba? Bakit Kalingap Rab walang revenue sa FB? Sobrang baba po ng pasahod ni Meta. Legit po yan mga kalingap. Unlike sa YouTube, sobrang layo po. Ayan no, pakita ko po sa inyo yung ano, sa in-stream ads niya. Ayan, yung 7 million, $237 lang. <laughs> Pambihira. Kaya ano eh, minsan masaya, di mo alam kung matutuwa ka kung nag-viral sa FB.
Yung 7 million views guys, $237 lang sa FB. Magkano lang yun? 15 mil? Mga ganun. 200? Kulang-kulang 15 mil. Huwag mo na dagdagan love team mo, Kalingap Rab. Mahirapan ka na mag-manage niyan. Yun na nga po. Kaya nga po tutulungan tayo, no? Nila Ian. Kasi promote ko na si Buddy bilang director sa second channel natin. Director siya ng Cedros at Melbrad. Ayan. Yung kay Kayla. Oo nga eh, nag-viral guys yung kay Kayla sa YouTube natin. Thank you po, thank you. Basta yung pa pong sinisimulan pa lang natin tulungan, ako po lahat ng ano niyan, magbablog sa kanila. Invited po ba ang ROCHELLE? Opo, ang alam ko in-invite po sila ni Kuya Val. Ano? Ang alam ko in-invite sila ni Kuya Val. Ano pa rin naman po sila, di naman po natin sila kalaban. Para lang silang sila ninong ka-business, ano pa rin natin sila. Mga kaibigan, mga ano ba? <laughs> Di naman porke hindi na sila kalingap ay kaaway na natin. Di ba? Pusong kalingap pa rin yan sila. Di lang nila pwedeng banggitin ng kalingap, pero pusong kalingap pa rin yan. Kasi dito sila nagmula eh. Kalingap RAB, may comment si Ma'am Jenny. Ano pong sabi ni Ma'am Jenny? Hindi ko po nakita.